Okay, greetings naman tayo ngayon para sa mga kasama natin OFW, para sa kanilang pamilya. Okay lang. Gars, anong greetings mo?
Hello!
Sa pamilya mo, anong sabihin mo sa pamilya mo? Upload ko to mamaya.
Oh, hindi pa nga ako nakatawag eh.
Ay, ito nga, sabihin mo na ngayon, sabihin mo na.
Kaya nga hindi, chuchuba nga eh.
Oh, chuba daw siya, chuba. Okay, Dai, Bisaya. Kasama na sa atong ating ikaasulte.
Hi, Maradyo na Pasko sa inyo diha.
Ayon, sakto.
Kaon, kaon, kaon.
Ayon, wala. Ate Neng.
Maligayang Pasko. Sa kanila naman, ayoko nahihiya. Merry Christmas sa inyo lahat.
Yon. Ate Melba, anong greetings ninyo?
Ay, kumain tayo ng spaghetti.
Ah.
Bati na sa mga kapamilya mo sa nasa.
Ate Lani, ano may message ka ba dyan?
Sa lahat.
Yon. Sa yung mga fans.
Kain tayo.
<laughs>
Ay, mga fans ko!
Up!
Fans ko dyan!
<laughs> Yung isa busy eh. Ah, message dyan, message dyan. Isa-isa tayo.
Wala! Wala akong message!
Wala ka message! Wala daw sa message. Ibig walang load.
Ay! Wala na yung pagkain!
Okay, Alan tayo, Alan. Ah, Alan, anong message natin?
Merry Christmas. Yun lang. Maging masaya ako lahat.
Yun, no? <laughs> Aray ko, sorry. Ah. Message. Sa iyong boyfriend, sa iyong pamilya, ano masasabi mo?
Merry Christmas po sa lahat! Merry Christmas din sa amin!
Siyempre, i-upload ko sa YouTube na ko ba? Oo. Sa Facebook. Sige, sige. Sa fans mo, sa mga sumusuporta sa'yo. Ah, okay, ano masasabi mo?
Christmas ulit! Yun lang!
Ano ba yun? <laughs> Ah, Ate Mesha.
Wala pa siyang life. Merry Christmas po sa inyo lahat!
<laughs> Ayun, oh.
Mga send kami doon.
Pwede. Yes. <laughs> Merry Christmas sa lahat.
Bakit kailangan yung ganun?
Sa mga sumusuporta sa akin ng buong mundo, worldwide. Abangan, pagdating ko sa December 27 yata, Texas ako. Nasa ano ako, Texas. <laughs> Yan. Tapos sa January 1, nasa ano kami sa Taiwan.
Nasa Texas ka! Ako
Taichung, Taiwan. Abangan nyo kami, nandun kami. Malaking event yon. Lahat ng mga artista nandun, lahat ng sikat, lahat ng pogi, lalo-lalo na nandun ako, pinakasikat.
Si Jenna Malabos andun din?
Diyan naman lapas, hindi yata makakasama sa ticket kasi walang ticket, walang budget. Sorry.
One.
Hala? <laughs>
Ay, kailangan ba ganon?
Maria.
Huwag na yun, guys.
Jun nga pala, wala ano, wala nga pala. Oh, Jun, ikaw.
Ano?
Sige, sa'yo mo ha.
Saan ba yun?
Dami ka.
Ah, ito. Nabulunan eh. Boy, uminom ka.
<laughs>
Ah, sige, Ryan. Paalam mo kami dito. Dali, dali na, Ryan.
Ay, sasama ako. Bakit hindi?
Hi! Tart! Kulang pa. Tart!
Hindi na makikita yung
Ay, Tart, ulit!
Ah.
Ay, ang galing mo dito.
Behind the scene footage ng ginagawang pelikula.
Hindi na ako kita.
Ryan, bakit naman ako? Nakapuso ako doon. Sa Ay, Ryan, party naman tayo, Ryan.
Kailangan ba lumita
<laughs> Ano, parang ayun ah. Parang ano, ano lang. <laughs> Parang nasara eh, oh.
Alam ko ako sa'yo sa lalo.
Wala na eh, may na talaga eh. Ay!
Ay, bakit dalawa ni Grace? Dali. Tapos kami dalawa ni ano. Sige, tart, ano dalawa.
Ayun, party people oh, party people dalawa oh. Oh? <laughs> Ay!
Nagimikera talaga, ah.
Laki-laki na mukha.
<laughs>
<laughs> May ano tawag doon? May, ang gagawin, may pasapa rin ako. Na anuhan ng box.
Kaya may pasa si ate, oh. Ang may kasalanan ay si Box.
Yung box. <laughs> Hindi ako.
<laughs> 1 hour na lumipas. So, tapos na namin party. Party-party kahit konti, okay naman. Masaya naman. Konti lang kami, pero okay na rin, may effort. Masaya na rin.
Merry Christmas, asawa ko, tsaka sana ko.
Yan! Tama yan. Merry Christmas, Mara. And to your Blake.
Baby Blake!
Baby Blake, yes.
Merry Christmas to my husband, Julius Legaspi. I love you.
Huwag ka na mamabal.
Julius Gale, I miss you. Pasensya ka na sa mama mo. Gutom lang to.
<laughs> Para mas marinig ang boses. Hey, go.
Ako.
Merry Christmas, Han, Beth!
Ako na? Ako na?
Bajoy! Ate, Mama!
To my family! I love you all.
Love you, love you. Doon sa taas yun sa, ay!
Daddy Julius, I love you.
Ayan.
Yan, ah.
SMT no?
Ang lamig.
Ganun eh, SMT to, ito yung ADM yun ang amin.
O ito, susunod. Uy, nangyari ito.
Next year sana sa ibang ano, ibang company. <laughs>
Kanina eh. Magka-chat kami kanina.
Merry Christmas.
Ay, ba, yun naka-play ko?
Tingnan mo nga, blooming na blooming na
Oo nga, ang ganda nyo dito ah.
Ako din?
Ay, yun oh.
Sure.
Ang ganda nyo, para kayong ano.
Ibalik ko na lang to. Ang dami pala eh.
Hindi nga, pwede ba kunin ito? Nilalamig kaya yung bako.
Pwede ah, pwede ah. Boots.
Wala na.
Wala ka lalagyan nga.
So, malapit na. Ilang oras na lang, ilang segundo na lang ang minuto. Papaalam na kami. Sa lahat ng bumubuo ng cast na ito, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ate Glo, Merry Christmas kay Ate Grace, Ate Elma, and to my family, Merry Christmas and a Happy New Year. Kaya na, unti-unti na nagpa-pack up yung mga sama namin. Yung mga gamit namin sa shooting. Inaalis namin yung mga ano, naalis na.
Ay, yung mga ano pa dyan.
Yon.
Malungkot na kami. Yung kontrabida, nasaan na? Mga
Yan, papaalaman na.
Ay, yung mga bida! Hello! Ay, yung mga bida!
Kaya alis na yung mga panggabi.
Kawawa na kami dalawa ni Lola. Kami na naman natira. Na ba?
1 hour na te.
Sulat ka.
Bye-bye. So, bye-bye. Off the air na kami. So, next time, bye-bye. Salamat sa inyong suporta.